Ja, natürlich. Das sind wir uns, glaube ich. zu lösen. Magandang araw mga kabilyan! Handa na ba kayo sa match natin ngayon? nang pa at simulan na natin. Ang larong ito ay sa pagitan ni Efren Reyes ng Pilipinas at isang magaling din na player ng Germany na si Nils Johanning. Nanalo si Efren sa lag, kaya siya ang unang nag-break. Ito pala ang back ng Open Tournament na naganap sa Germany taong 2016. Ito ay 9 ball match at race to 5 game. Sinubukan ni Efren na tumira ng depensa, kaya lang nabigo siya. Magaling na pagkatira ni Mr. Niels sa uno. si Mr. Nils Johanning ay isang German professional pool player. Walang tira si Mr. Nils sa 5 kaya sinubukan nito ang kick safe at magaling naman niya itong na-execute. Buenas well, naman! Nice Sayang Sayang at muntik nang makuha ni Airfriend ng 5 sa side pocket Ito ang pagkakatao ni Mr. Niels na unang makapuntos sa laro Punta na tayo sa pangalawang rack. Si Mr. Niels ang nag-break. May nakuha siyang bola at may tira siya sa uno. Magaling din talaga ang pocketing ng German player at nakuha pa niya ang manipis at malayang tira sa dos. Magaling din ito sa cue ball control. Galing mo! Galing tayo! Napakagaling na out. Lamang na agad si Mr. Niels ng dalawa. Ito na ang Rock 4. Lamang pa din ang German player 3-0. Buti na lang at dry break siya dito kaya mabibigyan ng pagkakataon ang Filipino legend. Kailangan na kailangan ni Efren ang rack na ito dahil hindi pa siya nakakapuntos at malapit ng makapatong si Mr. Niels sa hill. Nasa 62 taong gulang na si Efren Reyes sa panahong ito. At kitang kita naman na napakagaling pa din itong maglaro. At daan na tayo sa 3-1. Efren Reyes pinig sa 6th. I play good too. Ha? Play good English pa? Ha? Punta agad tayo sa Rack 6. Unti-unti nang nakakabawi si Efren 2 3. Magaling na pagka-break ni Efren, ngunit tumikit ang bola mano sa tres dito. Nagawa naman siya dito ng isang magaling na safety play. Pero ito ang sagot ng German player. Sige nga, subukan mo! so'ng bin Nagawang maipasok ni Mr. Niels ang tres sa pamamagitan ng isang masay shot. Du fängst an 9 oder 10 in der Zwischenrunde? Oh, mm -hmm. Kasalanan mo yan eh. Maganda sana ang mga pinakitang tira ni Mr. Niels. Kaya lang sumablay ito sa malayong tira. Ang lalaro <laughs> Sa hindi inaasahang pagkakataon, sumablay din ang Filipino magician. Buti na lang at nagkamali din ng depensa ang German player. Kaya naibalik kay Efren no ang chance para maranaw dito. Der ah, nice. Ito na ang Rock 7. Tabla na ang laro 3 to 3. Sa puntong ito, umiinit na ang labanan. Naging napakaseryoso na din ni Efren. Tingnan mabuti kung ano ang ginawa ng magician dito. Mayroon na. Gaya nito. Dito ay ang drin. na <laughs> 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 Nandito na tayo sa pangwalong rack. Nasa na si Napakagaling din ang pagka-break niya dito. Patuloy pa nating panoorin dahil marami pa ang pwedeng mangyari dito. Ang problema sa rack na ito ay ang four ball na nakadikit sa 9. Panoorin mabuti kung ano ang plano ng Magician dito. Dapat niya itong mabigyan ng solusyon upang maka out. Yeah. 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 Galing, eh? ha? Thank, Thank you. Thank you. Sa kasamaang palad si sa mablay si Efren sa 4, malaking opportunity ito para sa German player. ginagawa Ganoon na lang ang panghihinayang ni Mr. Niels dahil sumablay siya sa 5. Schenk die Partie und tuluyan nang nag-concede ang German player at nanalo nga ang ating pambato sa larong ito, 5-3. Salamat sa panonood mga kabilyar. Hanggang sa muli, paalam!